Patay ang isang motorista matapos bumangga sa truck sa Purok 2, Barangay Buhal, Tulunan, Cotabato, alas 11 ng umaga nitong linggo. Kinilala ang biktima na si Mark James Villaruz, 27 taong gulang na residente rin ng nasabing barangay. Batay sa report, binabaybay ni Villaruz ang kahabaan habang sakay ng kanyang motorsiklo nang hindi nito agad napansin ang papalikong truck na kargado ng bunga ng oil palm. Sinubukan pa nitong huminto pero bumangga ito at pumailalim sa truck. Sa lakas ng impact ay nagtamo ito ng mga sugat sa katawan at nawala ng malay. Isinugod pa ito sa ospital pero binawian din ng buhay kalaunan. Nagluluksa sa ngayon hindi lang ang mga kaanak nito kundi maging ang mga kabarangay ni Villaruz na pride nila sa paglalaro ng basketball. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.